Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Nagsimula ng bumiyahe ang ilang Pinoy pauwi sa kanilang mga probinsya para sa barangay elections at undas. Ang Batangas Port may ilang paalala naman ukol sa mga ipinagbabawal dalhin sa barko. Habang pinag-iingat naman ang mga pasahero ukol sa isang modus ng panloloko. May balitang A to Z si Kim Salinas.
Talagang daig ng maagap ang masipag. Hindi pa man kasi weekend, may mga biyahero nang umuuwi sa kanilang mga probinsya dito sa Batangas Port. Katulad na lamang ni Jayron na nag-leave na sa trabaho para hindi abutan ng dagsa ng tao kapag sa Sabado pa siya bumiyahe patungong Mindoro.
Naisipan ko po kasi ano, mag-leave na ng maaga para po, kasi naisip ko po na by weekend baka po pila na, marami na pong pasahero, eh hassle na po sa biyahe. Kaya po naisipan ko na umaga na kami ng biyahe para po ano, okay yung biyahe namin, hindi po kami matagalan.
Ayon sa Chief Officer ng Calaguas Fastcraft, kaunti pa lamang ang mga pasahero, katunayan, hindi na puno ang kanilang barko mapa-regular or V I P seats man.
Baka bukas po ng tanghali po, mga one P M po dito magsisimula na yung dagsaan po, pasahero. Kasi alam po natin Friday, tapos uwian po ng mga tao. Kasi basta Friday po dito, nag-uwian ng mga tao, tapos sasabayan pa ng uh, incoming na barangay election, tapos uh, long weekend.
Nasa anim na libo pa lamang ang naitatalang pasahero kada araw dito sa Batangas Port, pero inaasahan ng Philippine Ports Authority na sa papalapit na weekend aabot ito ng dalawampung libo kada araw dahil na rin sa B S K E, sa Undas at long weekend. Paalala ngayon ng P P A, ipinagbabawal ang pagpasok ng mga fresh meats o kahit ng mga frozen foods sa naturang port. Nakuha sa isang pasahero ng pamunuan ng port ang may dalang frozen food na longganisa at ito'y hinold ng Bureau of Animal Industry. Paliwanag ng inspection officer mula sa ahensya,
Meron po tayong African swine, sir. Sa all of the country po. Protected zone lang ang uh, Mimaropa. At saka hindi po ito kinukumpiska, hinold lang namin. Bawal po ang confiscation.
pipirma lamang ng isang dokumento si pasahero para makuha muli ang nahold na produkto sa loob lamang ng twenty-four oras. Habang si Regine, hindi na niya babalikan ang nahold na dalawang bagong kutsilyo na pasalubong niya sana sa kanilang probinsya.
Hindi ko po alam na bawal pala dito yung magdala ng kutsilyo. Bumili ako dun sa ano sa aking kapatid dahil doon kami tumuloy. Ay bum, namili kami kaga, kagabi. Hindi ko makakalain bawal dito.
Kanina personal na nag-inspeksyon rito si Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel Santiago. Ito'y para tiyakin na maayos ang takbo ng operasyon ng naturang pantalan bago ang inaasahang dagsa ng mga biyahero. Babala ngayon ni G M Santiago sa mga pasahero, huwag magpapaloko sa modus na namimilit magbenta ng insurance para makasakay ng barko.
Hindi kailangan ng additional travel insurance. Kasi pag bumiyahe sila doon sa barko, covered na sila ng common carrier insurance ng barko.
Ayon sa P P A, may mga reports na ng ilang first-timers na naloko rito noon.
May mga nahuli na dati at uh, napatigil na, but uh, nagkakaroon kasi ng challenge ko minsan dahil uh, may mga kaukulang, uh, kaukulang uh, pinapakitang business permits yung mga ano eh, yung mga nagbebenta.
May mga nahuli na ang P P A na gumagawa nito pero sa ngayon, ipinagkakatiwala na nila ito sa kapulisan kung saan sila ang may jurisdiction nito dahil nasa labas ng pantalan nangyayari ang transaksyon. Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.